Ma'am, sa, tingin nyo, mahal pa kayo ng mga Duterte, considering Digong is all out, lalo is challenging PBBM to undergo drug test na. So, maayos ma pa ba ang relasyon ng mga Duterte at Marcos? Sa palagay ko, ang uh, unity team, eh, talagang may, may tama na, no? may, may, may lamat na talaga ang pagkakaisa, pero sa palagay ko, yung mga principal, hindi naman na magulo eh dyan sa tabi-tabi, yung mga demonyo at ahas sa laylay ng palasyo. E eh, talagang uh, mahirap dyan. Eh. Nung bata ako, tinawag ko ng snake pit ang mata kanyang. Lahat nagulat, pati ang tatay ko. <laughs> Bakit ko daw sinasabing gano'n? Ang lupit ko daw. Pero totoo naman eh. Amin, Ganyan talaga amin, eh. Mahal pa ba, ba kayo ng mga Duterte at kung magkaayos pa ba yung uh, pamilya nyo? Considering na si Digong ay medyo iba na. Matagal na naman. Okay lang, okay lang naman yung mga principal. Uh, I think uh, the president and the vice president are able to work together, uh provided there's no uh, continuous interference from all kinds of harmful and disruptive forces.